Na-trace na kung nasan yung pera. Buong buo. 100 million.
Nabawi na ng NBI ang pera? Hinihintay ko lang kumontak ang kidnappers pero hanggang ngayon wala pa rin silang tawag.
Edward, alam mong hindi ka nila kokontakin. Alam mo rin kung sino yung mga kidnapper.
Ano bang pinagsasabi mo? Hanggang ngayon wala pa rin lead kung sino ang kidnapper. Kung kanino na trace ang 100 million na yan, malamang siya rin ang kumuha kay Cathy. Na kanino ang 100 million? Gusto ko malaman kung sino yung nag-deposit ng 100 million sa account ko.
Sige po, i-verify po natin. Sandali lang po. Sir, ang nag-deposit po ng pera sa inyong account ay si Melchor Espinosa.
Pinuntahan ko na yung address na yan. Melchor Espinosa yung pangalan ng lalaking nakasulat dyan.
Hello?
Withdrawin mo lahat ng pera at kunin mo hanggang sa kahuli-hulihang sentimo.
Bakit dineposit niyo ang 100 million sa account ko? Ako pang palalabasin mong masama, hayop ka.
Wala ka rin namang magagawa na. Kaya sumunod ka na lang. Alalahanin mong nasa akin pa rin ang asawa mo.
Nasaan si Cathy?
Huwag kang mag-alala. Buhay pa rin naman ang asawa mo. Pero sa 48 oras, pag di mo pa rin binigay sa akin ang pera, ibibigay ko pa rin naman sa iyo ang asawa mo. Ibibigay ko sa iyo ang bangkay niya.
Isa hong Melchor Espinosa ang kasabwat ni Edward dito. Sigurado ho kami na gagalaw na sila para kunin ang pera. Kailangan po natin kumilos agad. Kailangan natin tawagan ng bangko.
Salamat.
Okay na po, sir.
Good morning po. NBI? Naku, nang nabidro na po. Sige, sige po, sige po. Guard, guard, sandali, sandali. Paki-hold si Mr.
Ma'am! Bakit, ma'am? Bakit?
Galvez, ayun!
Ha?
Dali na muna!
Uy!
Sila.
Mata! Si ma'am, mata! Si ma'am, may nahabol kami! Atras!
Ay, sorry ah!
Atras, ma'am!
Sorry! Sandali, sandali.